Yan lang yung sitaw. Hmm.
Yan, ito lang pala yung style niya mga idol. Yan.
Oh, yan oh.
Liliit na butil.
Liliit mo. <laughs> Ba't sa atin malaki ito?
Ayun.
Di ba sa inyo ito, itong, itong ang kahaba yan?
Oh. Iba yan idol, imported yan dito.
Ah.
<laughs>
Mga idol, pero tatanim ko, mga idol.
Iba na, uh, iba naman. Alam mo naman na idol, iba iba.
Oo. Tingnan nga natin kung masarap ito.
<laughs> Oh, ayan. <laughs>
<laughs> Pero, siguro, welcome to my channel, Ka Chico! Welcome naman tayo guys, vlog for today. Tayo mo guys ng beans. Yung long long beans guys, sa atin ito yung tawagin natin yung tawag to, balatong.
Ah, balatong oh.
Ano, balatong to. Yung haba ba? Yung
Sitaw.
sitaw pala.
<laughs> Baka sitaw. Oh, idol, sitaw.
Eh, oo, oh, balatong. Yung balatong.
Oh, balatong.
Tawag sa balatong. O sitaw.
Ilocano, Ilocano sa amin yung balatong idol eh.
Ah, kaya pala sa <laughs> oh, oh.
Oh, balatong. <laughs> Iba yung balatong sa sitaw namin, balon.
Ay ba yung ano?
Ah, oh, idol.
Balatong. Ito pala ito guys. Ito nabili ito guys sa doon pa rin sa M O A, sa Filipino store.
Yan.
Magkano to? two dollars. Pero mga ilang ano lang ito. Siguro mga twenty. twenty pieces lang ito. You know. Sabi niya, recommended dito sa ano, Canada. May pagtanim. So May ngayon, pwede.
Yan.
May, di ba?
Pwede pa. Oh, idol.
Hmm. Dito ko lang tatanim kasi may tanim nito eh.
Yan.
Dito ko itatanim guys, dito sa gilid-gilid lang. Para mabilis dito, kumbaga.
<clears throat> Yan.
Ang dami ng ano ha, tumutubo na yung mga ano ko ha.
Yung mga bawang mo, idol. <laughs>
Mm. <laughs> Bawang to, guys.
Mga bawang na damo. <laughs> Bawang na damo.
Mm.
<laughs>
Ay, ito pala tumutubo na, oh. Oh, kaya ito pala sitaw naman ito. Sitaw na yan eh.
Yun.
Yung sitaw. Hmm. Oh, dito pala guys, dito, dito. Tayo. Kasi ano lang, kunti lang naman ito. Kunti lang. Mga ilang ano lang to eh. Ito lang oh. Idol oh. Kita mo.
Yan.
Yan lang yung sitaw.
Yan. Ito lang pala yung style niya mga idol.
Hmm.
Yan.
Oh, yan oh.
Liliit na butil.
Liliit mo. <laughs> Ba't sa atin malaki ito?
Ayun.
Di ba sa inyo ito, itong, itong ang kahaba yan?
Oh. Iba yan idol, imported yan dito.
Ah.
<laughs>
Mga idol, pero tatanim ko, mga idol.
Iba na, uh, iba naman. Alam mo naman na idol, iba iba.
Oo. Tingnan nga natin kung masarap ito.
<laughs> Oh, ayan. <laughs>
<laughs> Pero, siguro, try natin, dalawa lang.
Yan. Yan.
Dalawa. Dalawa, dalawa lang para, yan, dalawa. Yan, meron na yan. Yung distansya niyan, siguro dito.
Yan.
Pwede na yan.
Sana tumubo. Pag hindi siya tumubo, hindi. Dalawa. Kasi pag lalagyan mo na ito ng ano eh, di ba? Tawag niyan.
Ng parang ano niya, pag-akyatan na idol.
Oo. Oo. Tawag niya sa akin, balayan.
Yung o palayan na ano.
Oo. Yung balayan tawag namin. So, dalawang ano yan. Ito. Dalawa-dalawa lang. Okay na. Tingnan natin guys kung tumubo ito dito. Yung balatong. Pag may lupa, tutubo talaga. Ay, may dulo. Sayang. Oh. Yan. Balatong.
Yan, balatong.
Balatong ito, balatong. Sitaw. Sitaw, balatong. Yan. Yan. Dito. Kasi pag ginano mo na ito, tataas ito eh. Tataas yan. Basta siya dito. one, two, three, four, five. Dito tayo. At least, ano. Pag numubo ito, alam na.
Ayun. Ulam na no idol.
Oo.
Ulam na yan, ulam na yan.
Alam na ito. Ano lang ang buhay. Hindi na kailangan bumili pa.
Oo.
Kailangan madiskarte ka lang. Diskarte. Diskarte lang. Ayun, pag di, ito kasi, ano ito dito, idol, mga ano na eh, kaya dito tatanim siya sa gilid. May mga time na kasi yan eh.
Mm.
Ano yan, sitaw. O, sitaw, oh, sitaw yan. Kaya, magdudoble. At least, pag nagawa ako ng balayan, dito lang. Ayan, idol. So, ano na oh. Isang linya.
Isang linya lang siya no idol.
Isang linya na. Pwede na.
Para pwede na yan ano.
Isang linya. Dalawa, dalawa. Okay. Done. Ayan na. Ito.
Pag may hirap dito, dami naman.
Damo.
Oh. Hindi na tayo magpo-focus dito dahil may trabaho rin tayo, kaya mahirap din.
Oh. Yan, parang libangan mo na lang yan, ano idol.
Malibangan lang ito.
Libangan lang. At least, kahit na libangan eh, at least may may pangulam pa rin, may anihin.
Sa yes, oo, may uh, oo.
Pag may tiyaga, may nilaga, may anihin. <laughs>
Oo, nilaga.
Ah.
Pag tumubo yan, makikita mo naman yan.
Ah.
Yan. Ito na ang buhay. Kaya ito naman, dito, ito yung uh, nasabi ko, yung kung makikita nyo guys, yung maliliit na yan. Ito, ito yung uh, ito yung uh, spinach.
Ayun.
Spinach yan.
Ayun.
Yan. Manunubo na yan.
Ayan yung
Parang inabinugkas ko lang yan eh. Hanggang doon. Para manubo siya.
tama rin yan idol kasi gamot sa high blood din yan, spinach eh.
Oo. Lalo na sa pag walang ulam, <laughs> gagay.
<laughs>
Ayan. Ito yan guys yung uh, tawagin naman ito.
Yan, yan.
Tawag niyan litos. Bibi litos pa ito. Naglalaki pa yan. Lalaki. Ayan. So, ganun ganun mo lang. Ganun lang yan. Pag uh, hmm.
Parang cultivate lang ano idol. Cultivate lang siya.
Hmm. Pero maganda pag, pag lumaki na siya, ganun tingnan yan.
Ayun.
Yan. Ganun lang. Gumalit lang yung garden ko. Pero marami yan. Ayan. Oh. Thank you so much guys sa iyong panonood sa aking video. At uh, until next video guys, maraming salamat. And bless po. Thank you. Bye.